Akala ko ba doon tayo didiretso sa airport sa Cebu, pa, doon tayo paalis ng Pinas?
Change of plans. Nasa watchlist daw ako eh. Bale, exit tayo ng Mindanao. And from there, magbabangkalan tayo.
What?
Sinabi ko naman sa'yo, hindi magiging madali ito eh. Kung gusto mo umatras, pwede pa.
Eh, eh kung iiwan mo ko dito, edi hindi ako titigilan ng mga investors na niloko mo kapag dito ako.
Correction. Niloko natin.
Precisely. Kaya dapat kung nasan ka, nandun ako.
Okay, sige. Gagawa ko na lang ng paraan. Pero stick to plan pa rin tayo. Aalis tayo, papuntang Mindanao. And from there, babiyahe tayo papunta Malaysia. Maghanap na lang muna tayo ng ibang bansa na pwede natin istayan hanggang sa mamatay ang issue. Pwede tayong mag-Europe, Caribbean, kahit saan. Madali na yan. I'm sure, hindi ako mahirapan. Dahil money is power. At marami ako nun.
Okay. So ano pang hinihintay natin? Yala.
Oo, pare. Kailangan ko lang yung information. Oo. Para sa yung mga nagpaparenta ng helicopter. Kailangan ko ng information tungkol sa mga kliyente na uh, lumipad kahapon.
Malabong mangyari yan, Anton. Gusto man kitang tulungan, pero I don't think makakakuha tayo ng information regarding their clients. Lalo na yung mapepera, unless ipahack mo yung system nila.
Eh, paano yun?
Kakailanganin mo ng hacker. Yung magaling sa computer, pare. Kaso, illegal. Saka magastos.
Sige, sige. Salamat na lang. Hoy, bakit mo ko sinusundan? Nick.
fifteen years na pagtatrabaho sa Saudi ang katumbas nito.
Ikaw pala yan, Nick.
Anton, ano nangyari? Ano nangyari dun sa perang na-invest ko sa'yo?
Nick, pasensya ka na. Pero di ba in-explain ko naman sa'yo? Ginagawan ko lang ng paraan ngayon.
Ang tagal kong inipon yung perang yun. Anton, kailangan ng anak ko yung pera na yun. Gagamitin niya yun sa pag-aaral niya. Anton, umasa ako sa'yo. Nagtiwala ako sa'yo. Ang sabi mo, lalago yung pera, di ba?
Pero Nick, hindi ko naman alam na mangyayari to eh.
Anong gusto mong sabihin ko sa asawa ko? Anong gusto mong sabihin ko sa anak ko? Nak, di ka muna makakapag-aral eh. Kalimutan mo na yung pangarap mo na maging doktor. Ganun ba?
Hindi naman kita tinatalikuran. Ang hinihingi ko lang sa'yo, konting panahon lang para ayusin ko itong gulong to.
Ang tagal ko na nag-aantay, Anton. Hanggang kailan ba?
Nick, nakikiusap ako.
Ako yung nakikiusap sa'yo, ha? Nagmamakaawa ako sa'yo. Kailangan ko yung pera na yun. Dahil hindi ko alam yung mararamdaman ko o yung mangyayari sa akin kapag hindi mo binalik sa akin yung pera na yun. Please!
Pangako hanggang sa dulo tayo.